Hello mga mi! Magandang araw, magandang buhay. A day in my life, this is Mommy Ness, your single mom. For today's video mga mi, ay nag-breakfast ako dyan. Nagluto ko dyan for breakfast meal ng arroz caldo o kumbaga sa Bicol ay tawag din namin ay lugaw. Sabi nga nila kapag mayaman daw, arroz caldo. Kapag mahirap naman daw ay lugaw. O saan naman kung mga nasa middle ikaw mga mi. So ang tawag namin dyan ay lugaw-lugaw na laang. Life update pala mi ng inyong Mommy Ness nyo ay ilang araw hindi ako nakapag-upload dahil meron akong mga inaasikaso, mga pang-personal na pang problema ng buhay namin, ng inyong Mommy Ness. Pero kahit paano tayo nakakasurvive at nakakaraos sa mga everyday in life natin. Kailangan lang natin harapin ang bawat mga pagsubok sa buhay natin mga mi. Yun nga lang ikami, kailangan mo talaga magpakatatag sa buhay natin mga single mom. Kasi kapag hindi tayo nagpakatatag ay maaaring tayo ay magkaroon ng depression or sabihin natin ng anxiety, depression mga mi. Kailangan pakatatag and be strong mom lang tayo mga mi. Ang buhay kasi mga mi ay hindi pare-pareho mga sitwasyon. So anyway, dito nga pala mi ay nagluto ako ng breakfast habang tulog sila. So niluto ko dyan mi ay dahil tag-ulan, nagluto ako ng arroz caldo nga. Sabi ko nga kanina, nagluto ako ng arroz caldo. Kumbaga sa amin, ang tawag namin dyan ay lugaw laang. Pagkatapos nga pala mga mi na nagluto ng breakfast meal ng inyong Mommy Ness ay lumabas at para lakarin ng mga dapat lakarin ng mga documents. Mga personal na lakad ng inyong Mommy Ness. So paglabas ko dyan mga mi ay medyo okay na yung panahon, sala sa init, sala sa lamig. So anyway, so may mga parts dyan kung saan ay walang ulan. So may mga parts naman dyan ay merong mga baha. So ano nga ba ang nangyari sa mundong ito mga mi? Bigla nga pala kami mi dyan na kinabahan ng driver, ng tricycle driver at ako kasi bigla nag-overtake naman tong kotse na to ay aba si Mano nakikipag-unahan sa amin. So nagpa-asensya na lang ang tricycle driver. So ayun nga pala mi, nandyan na ako. Sinasabi ko na may lalakarin ng Mommy Ness nyo. Hulaan kung saan yan. Ito nga pala may yung sinasabi ko sa inyo na continuation ng update about sa health ng Mother Earth ko. Kaya so baga, mas marami-rami nang nakuha namin na ano yan, na reseta kay galing kay Doc ay almost malaki-laki na nagastos namin. Kaya humingi kami ng tulong sa DSWD para sa gamutan ng aking mother for 3 months na gamutan niya. So kailangan matapos yun. So anyway, so malapit na malapit na yan sa katotohanan ng Mommy Ness ninyo. Pinagdadasal na sana makapasa ako sa interview. Kasi sabi daw kapag hindi ka nakapasa sa interview ay hindi ka marireleasan o magkakaroon ng payout o mabibigyan ng ayuda from DSWD.
Apple. 2, 3,
So wala naman siguro lahat naman nakapasa yan.
4, ball.
After nga pala mi ng pagpunta sa DSWD, pag-asikaso kay mi, pag-uwi ko May naghihintay na nga pala ng mga tutor ko.
5, Very good. Bilang mo si heart.
So, hindi ko na yan, hindi na po yan mga mi nag-video si Mommy Ness ninyo kung paano magbihis, kung paano magpalit ng damit, kung paano pag-uwi kasi nagmamadali na talaga si Mommy Ness nyo kasi lobat na nga yung CP niya.
1. Ang number to? Ito? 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 Okay, very
So, pagdating sa bahay ay meron na akong tutor sa naghihintay pala sa akin, naabutan ko sila.
up. Opo. 2. Star.
So, eto na nga pala, buti na lang at nandun ako at naabutan nga pala nila ako, hindi pala naabutan ko sila.
3. Di, ano yan?
So, at least naabutan nila ako pagdating na pagdating ko maya-maya, dumating naman itong mga cuties na patutis ng Mommy Ness nyo.
Balls. 5. Bilangin mo. 1.
So, ayan, pinapractice ko nga pala sila dyan ng reading.
Ang number to?
So, kahit pa paano ay kailangan makabasa ang mga patutis ko na ito.
Ito.
4 years old pa lang pala nga pala sila.
Ito.
So, nagpa-practice kami ng mga reading sounds, syllables.
Ano po? Very good. Ito.
So, ayan.
Ano yan? Ano to? Bilangin mo siya.
Ito to si James na yan ay nagtayo at kailangan naman ma-identify namin dyan yung recognizing of numbers, counting numbers, writing, and reading sounds.
1. Ang number to? Oh, bilangin mo muna siya. 1. 3. Ang number to?
So, itong dalawang to ay mag-classmates.
Oo? 3. Bilangin mo.
Actually talaga mga mi, ang totoo dyan ay unang naging tutor ko muna dyan ay tuti, ay si etong si James.
1. Ang number to? Ang number to? 3. Kay 3 na nalilito kay 3. Sa'yo mo. 3. Ang number to?
So, itong si James na to, ang unang naging tuti ko.
Ito.
So, nirecruit naman ng mami ni James itong pangalawa na naging tuti ko naman si Princess, yung mami ni Princess.
Ano yan? Ito? Opo. Ano number ulit yan, James?
So, paano yan? So, unti-unti na nga pala nakikilala ang tutorial ni Mommy Ness nyo.
James, ano number ulit yan? Ano yan? Ang number?
So, ayan, after that, para hindi sila maboring, ang ginagawa ko ay pinapakulay ko sila at pinapagawa ko sila na mag-write ng numbers without tracing.
Ang number to? Ginagawa mo? 3. Tanda mo yan ang number yan? Okay, go. Magkaiba si 3, magkaiba si 5.
So, more practice, practice lang dyan.
Okay po?
So, makita mo dyan, may ginagamit ng batang ito ay crayons na malaki.
Oh, again, ang number to. Ang number to, James.
Kasi, alam nyo ba kung bakit?
Ang number? Okay. Pag nag-guhit si ma'am ng ano, sige, guhit na walang tracing.
Kasi minsan ang mga bata talaga, mga mi, ay natatamad magsulat using the pencil, masyadong maliit.
Yan, very good. One more. O, isa, dito, guhit ka ng 3 na walang tracing.
So, ang ginagawa ko, nire-record ko sa mga tutis ko, sa mga mami ng tutis ko kung maaari, hanggat maaari, ay gumamit ng malaking crayons kasi doon nagkakaroon sila ng interest sa paghawak ng pencil.
Ikot. Ikot. Yan. Okay lang yan. O, dito pa. Ikot. Kasi ikaw yung nagawa.
So, paano nga ba mga mi ang paghawak ng pencil?
Ikot. Yan. Tama na. Okay lang. Isang ganun lang.
Ibig sabihin yan, kapag ang bata hindi pa marunong magsulat or marunong maghawak ng pencil, ang pinakasekreto talaga yan mga mi ay kailangan maghawak sila ng malaki na pencil or is either crayons.
Dalawang ganito lang, ma'am. Magkano si teacher. Ikot. Ikot. O, one more. Dalawang ganyan. Ikot. Isa pa. Yan. Tama na. O, dito here. Yan. Tanda mo number yan?
Doon sila mag-start at magkaka-interest sila.
3. Dito na. Patayo siya.
So, pinakasekreto muna dyan mga mi ay kailangan ko muna sila makuha ang kanilang attention.
Patayo. Sige. Patayo. Yan.
So, ang ginagawa ko using the crayons, holding a crayons, ayan, nakakapagsulat sila na without tracing.
Ikot. Yan. Ay, marami na siyang ikot. Ganito, oh. Nakatayo, ah. Ikot. Ikot. O, one more dito. Ikot. Ikot. O, sige, dito ka sa baba.
Pinapractice nila, more practice pa nga dyan.
Doon sa red.
So, paulit-ulit nga dyan ang pagsulat itong si James kasi gusto ko talaga ma-perfect ang pagsulat ng
Yan. Sige. Yan. Isa lang. Isa lang. O, dito, dito, dito. Ayusin mo si 3 ulit. Yan. Ikot.
number 3.
Isa pa. Yan. Isa, ay, madami ng ikot.
So, ayan. So, anyway, nakapag-practice kami kaya tuwang-tuwa ako na kahit papaano may natutunan naman itong si James sa pagsulat ng numbers without tracing.
Ganito lang, mahal ko. 1, 2. O, sige, dito. Kaya dyan aalis. Hindi mo perfect. Ay, parang pahiga.
At ito nga pala mi, itong cutie patuti na tong girl na to ay si Princess. Si Princess ay medyo sa umpisa ay natatakot. Akala niya hindi daw siya marunong magsuyat or magsulat. I mean magsulat. Sabi niya, kayang-kaya ko yan. Sabi ko sa kanya, lagi niya sinasabi, ay kaya ko yan ma'am, kaya ko yan ma'am. Ito naman to si Princess ay nirecruit nga pala ito ng mami ni James, yung mami ni Princess. Kaya ayun. So, nakakatuwa naman mga batang ere ay kahit papano ay nakakaintindi. At meron naman din naman lahat ng oras pa nga pala mi dyan ay puro kami basa, sulat. Pag ang ginagawa ko every 15 minutes ay pinapalitan ko sila para maglibang. For example, reading kami after 10-15 minutes, mag-play kami ng holding things para ma-exercise ang kanilang mga kamay. Kumbaga, locomotor exercise, ay hand motor nga pala exercise. So, pagkatapos niyan, mi, mag-color kami, reading, writing, and then, yan, tuwan-tuwa nga pala si Princess kasi kahit paano nakakabasa na daw siya. Pagkatapos nga pala mi dyan ay nag-exercise na kami mga bata. Yung makikita mo sila, tuwan-tuwa sila kapag alam na nilang matapos na sila. So ayan, lagi namin kinakanta everyday. Yung routine namin ay kantahin yung watermelon and then mag-exercise ng sayaw-sayaw sila upang ang mga bata ay maging bibo. Yan ang lagi-laging routine na ginagawa ko sa kanila kapag dalawa o tatlo silang mga bata sa toddler.
Papaya! Papaya! Saging, saging, saging! Saging, saging, saging! Fruit salad! Fruit salad!
Okay, ano pa? So ako ay may lubo.
Ako ay may lobo,
Ko ay may
Lobo, nilipad sa langit, hindi ko nakita.
lumipad sa langit, di ko na nakita.
pumutok na pala.
Pala, iyang ng pera ko, ibilang niyo ba sa pagkain sana?
Sayang ng pambili ng sa pagkain sana. Nabusog pa ako.
Nabusog
Okay, ano pa? <clears throat> Ang 10 mga daliri.
sa pong mga daliri, kamay at paa, dalawang tinga, dalawang tinga,
Mga daliri,
Dalawang mata, ilong na
yung maganda,
maliliit na
ipin, sumain, iyang itang sasabiwagang
galing. 1, 4. 10 mga daliri, kamay at paa, dalawang
kamay at paa, yung
tenga,
mata, iyong na maganda, liit na ngipin, kaya
ilong na maganda, maliliit na ngipin.
So, dito magtatapos ang A Day of My Life ng Mommy Ness nyo. Thank you for watching. Hope you enjoy my content for today. Have a nice day. God bless.
Alam mo ba bakit lapis ang ginagamit ng mga bata? Para malaman nila na pwede pang itama ang mali. Pero alam mo ba kung bakit ballpen ang gamit natin? Para ipaalam sa atin na hindi tayo bata para ulit-ulit yung mga pagkakamaling hindi na natin kayang burahin.